Hello, good morning madlang people. Good morning Abu Dhabi. Ayan, kasama ko ngayon si Aling Maliit at kami ay maglalakad-lakad papunta doon sa Vegetable and Fish Market ng Abu Dhabi. Dito kami guys dumaan sa underpass. Ayan, akay si Aling Maliit ni Ate Remy. Ayan, sige, lakad, lakad, lakad. Akyat ng hagdan. At ayan na nga po, tuwang-tuwa dyan si Aling Maliit habang naglalakad. Ayan, sige. Ayan na, malapit na po kami sa fish market at saka sa tindahan ng mga gulay. Ayan guys, isa sa nakakatuwa dito sa Abu Dhabi, napakatahimik ng lugar. Para ka lang nasa probinsya. Alam mo yung probinsya life, ganyan dito sa Abu Dhabi. Sobrang tahimik at napaka-safe. Ito ang morning vibes dito sa Abu Dhabi. Yan, dito na tayo sa entrance. Di ka, pasok tayo. Ayan, fish market daw. Pero sa gilid may mga tindang gulay. Ayan, dali, pasok tayo. At first stop nga dito sa gulayan na papasok ang mga kasama ko. So by the way guys, dito pala sa Abu Dhabi, lahat ng place, lalo higit ang mga supermarket at ang mga palengke nila ay naka fully air condition. At saan pa kaya susuot ang mga are? Aba, ay may hinahanap pa eh. Ayan, may pinasok na namang isang shop at nandito si Aling Maliit, namimili rin. Ano kaya ang pipiliin ni Aling Maliit? Ayan, hindi nga, ano kayang pipiliin? Pili-pili, Aling Maliit. Aba, namimili na nga.
Ayan, at dahil nga sarado pa daw ang fish market, ay maglalakad muna kami sa labas. Ayan na, tara na, uwian na! Salamat sa panonood guys. Hanggang sa muli. Paalam!